Tatahol-tahol na naman yung anak ko niya. Bakit? O, yan pa isa. Pasugod na. Bakit? Ano yan? Si Buso, asan? Buso! Buso! Yung ang Kuya Oreo rito, oh. Tingnan mo si Kuya Oreo, oh. Buso! Bunso! Dali, di ka, dali, Bunso. Tingnan mo Kuya Oreo rito, oh. Bunso. Tingnan mo si Kuya Oreo, oh. Di ka dito, nak. Bakit? Ano yun? Sino ba yun? Ah. Oo, bakit? Wait lang. Oo. Hindi, sino yun? Ha? Ha? Sino yun, nak? Nag-aano ikaw? Bakit? Dalawa na sila. Oh, dalawa na. Bakit? May tao sa labas. Alam ko na. Andyan yung alaga ni Lenny. Kapaupi. Oh, ha? Gabi na. Nag-iingay pa kayong dalawa. Gabi na po.